Ang batang mabait, mapagmalasakit. Idol! Ang batang magalang, pride ng magulang. Idol! CDO Idol Cheesedog! May multivitamin at appetizing cheese. Idol! Idol! Go! Idol, go! Dagdag lakas para sa batang idol. CDO Idol Cheesedog! CDO Idol Cheesedog! Para po sa'yo, go Idol, go! Idol!
Thank you very much, girls! Ito po ang CDO Idol Cheesedog. Sa umaga, tanghalian, gabihan, ito po ang talagang masarap na cheese dog na siguradong babalik-balikan ng buong pamilya. Kaya mga idol na mami, ipagluto ang inyong mga anak ng CDO Idol Cheesedog. Ang cheese dog na idol sa sarap, sa presyong idol ng bulsa. Go, Idol, go! CDO!
CDO Idol Cheesedog!
Thank you very much, ladies. CDO Idol Cheesedog. Thank you very much. Thank you very much. Ngayon po ay big time na big time. Pero bago lahat, sa lahat ng gusto mag-enjoy, pumunta lang kayo sa Wils Events Place. Yan po, ang Wils Events Place. Meron diyang Wils Steaktown, number 30 Sergeant Esguerra Street, Quezon City po yan. Malapit lang po yan sa Will Tower Mall. Diyan lang po sa street na yan. Tumawag lang kayo sa number na 376-7935 for reservations. Every Friday, nandiyan po ang Yellow Lane Band at every Saturday, Latin Night. Aba, wow. Malamang nasa ano ka, ang tawag to, Latin, Latina, Latino. So, wag mag-enjoy ho kayo. You can dance kasama ang Sabor Latino. Sabor Latino every Saturday, Fridays po. Siyempre, ang Yellow Lane Band. At every day, bukas po yan, Monday up to Saturday. Diyan kayo mag-lunch, diyan din kayo mag-dinner with your friends and your family at sa inyong mga mahal sa buhay. Wils Events Place, yan po, number 30, San Esguerra. At siyempre, ang ating mga bisita, pero gusto ko lang mabatiin muna. Happy, happy birthday kay Mom, Mrs. Elvira Ermita. Of course, she's the wife of the former executive secretary, Eduardo Ermita. Sir, hello po sa inyo, ma'am. Happy birthday po from Mrs. Cynthia Villar. Mga okay, sa mami ni Camilla, galing po. Pinabati po nila kayo. And also, happy viewing and get well soon. Tara na, uwi na tayo sa Nabas. To, okay, Kuya Pitpit. Kuya Pitpit Lo, alin na po kayo. Sabi ni Ricky Lo, uwi na raw kayo, ha? And happy viewing at thank you so much for watching the show every night. Kuya Pitpit, mahal ka namin. Get well soon. Okay, enjoy ka lang. Tuloy-tuloy tayo. At siyempre, ang ating mga bisita, meron kayong mga souvenir. Irvine, California. Okay, San Diego, California. Mga taga California, yan. Mga taga saan yan, okay? Los Angeles, California. Canada. Roseville, California. Sa likod, magmula sa Guam.
And Hawaii! Ayan po, thank you very much sa ating mga bisita. Thank you for being here. Again, ulitin namin, malapit na po ang aming world tour. May 26, dyan po kami sa Shrine Auditorium, Los Angeles, California. Saturday po yan, May 26, at syempre sa number 665 West. Okay, amen, address, yan lang. West Jefferson Boulevard, Los Angeles, California. 4 p.m. pa lang po, bukas namin entertainment na. 6 p.m. po, mag-start ang ating show. Sa June 2 naman po, Sabado, nandiyan tayo sa Bill Graham Civic Auditorium, 99 Grove Street, San Francisco. Ayan po, ha? Makita-kita po tayo. Maganda po ang aming bibigay ng programa sa inyo. At tandaan nyo, kayo po ang mga big time superstar at bida sa programang ito. Thank you so much! Yan po. At eto, mga big time ang bisita natin. Talagang mga big time, ang mga big time na talented ng mga batang 4 years old. Ito si Ella at Tasha. Eto, mag-enjoy kayo. Nako, kayo maglilipat. Hello, Ella!
Hello po!
<laughs> Okay, Ella, yun ang camera natin, baby. Bati ka muna. Sino gusto mo i-greet? Okay.
Binabati ko po ang lola-lola ko po, at mama papa ko po, at si Mina po, ayun lang po.
<laughs> Ilan taon ka na, Ella?
<laughs> 4 po.
4 years old.
Opo.
Ano ginagawa mo?
Ah, wala po. <laughs> Wala.
<laughs> Okay. Masaya ka ba?
Opo.
Bakit?
Ah, kasi nandito ako sa Mr. First Time eh.
Hey! Ang ganda-ganda naman ng ano mo, style ng hair mo.
Ah.
Sino nag-ayos nito?
<laughs> Si Papa.
Sino? Pwede hawakan? Ang ganda, ano daw ibig sabihin niyan?
Ah, yung buntot ng ano po, yung daga.
<laughs>
<laughs>
Ah, buntot nga ng daga. Saan galing yung boots mo? Ang ganda ng boots mo, ah.
Ah, binili po ni Papa.
Saan niya binili yan?
Ah, sa ano po, sa palengke, ay sa, yung tapat po ng super palengke.
Ah, gano'n. Ganda.
Opo.
Ang ganda, pati yan, pati tong kwintas mo.
Ah, hindi pa, binili po ni Papa, hindi ko po alam kasi.
Bracelet. Ang ganda-ganda.
<laughs>
Excited ka ba? Ibig sabihin, talaga bang ganado ka pumunta rito?
Opo.
Kagabi ba nakatulog ka?
Opo.
O, kamusta yung tulog mo?
Ha, mabuti po.
<laughs> Ano ba gusto mo paglaki mo?
Maging teacher po.
Bakit maging teacher? Bakit?
Kasi tuturuan ko po mga bata magbasa.
Galing! Sino paborito mong artista?
Si Marian Rivera po.
Marian Rivera.
Opo.
Wow. Okay. Bakit mo siya gusto?
Ah, kasi po maganda po siya.
Ah, ganun ba?
Opo.
Meron ka bang motto? Meron ka bang pick-up lines?
Opo.
Ano? Sige.
Baboy ka ba?
Ano?
Baboy ka ba?
Baboy ako? Tanong mo ba sa sarili mo? Tanong mo sa akin.
Sabihin mo bakit?
Ah, okay. Bakit?
Kasi, ang sarap mo lechon nun eh.
<laughs>
Boom! Basag!
Ay, yung ano naman, yung tornilyo ka ba?
Ano, ano?
Tornilyo ka ba?
Ano?
Tornilyo ka ba?
Anong
Tornilyo!
tornilyo? Bakit?
Kasi bumabangon ka sa puso mo! Boom! Basag!
<laughs> Ang galing naman, galing, galing. Ang cute naman. Sige, ano ba gusto mo sabihin?
Ah, ano tayo?
<laughs> Ano?
<laughs>
Kilala mo ba ako?
Si Willie Revillame.
Okay, Willie Villame. Okay. Nanonood ka ba lagi ng Real Time Big Time?
Opo.
Okay. Alright. Kilala mo yun mamaya. Makakalaban mo yun. Ha?
Si ano yan eh? Si ano? Natasha.
Si Natasha ba yan? Ha?
<laughs> Natasha na! <laughs> Opo.
Mamaya maglalaban kayo, ha? Okay. Sige, sino kasama mo? Pakilala mo sa amin.
Pinapakilala ko po ang matangkad kong mama at pinamakaseksi kong mama, si Mama Rochelle!
Mama Rochelle!
Yay! Good evening po sa lahat! Kuya Will, good evening po.
Hello! Ang cute naman. Ilan anak mo?
Dalawa po.
Pangbunso ba siya?
Panganay po.
Panganay pala siya.
<laughs>
<laughs> Okay. Ano ba trabaho tatay mo?
Nag-a-abroad po sa, ay, nag-a-apply po sa abroad.
Nag-a-apply sa abroad.
Opo.
Asan si tatay mo?
Ayun po, oh. Ay.
Ayun!
Ah.
Buti kasama mo si tatay mo, ah.
Opo, oh.
Okay. Sige, ano gusto mo sabihin? Ano? Mama, ano gusto mo sabihin kay Ella?
Ate, Kuya Will, napakabait pong bata niyan. Kahit inaaway na po siya ng...
Kaya wait, pahingi ang jacket. Ang lamig kasi.
<laughs> Oo, bibigyan kita. Penga ako silya. Ay, penga ako silya. Parang, makiubusap ako. Oo, bibigyan kita lahat ng gusto mo.
Apa, apa, apa.
Okay, ha? Pakinggan natin si mama mo.
Apa, apa, apa.
Kahit inaaway na po siya ng kapatid niya, hindi po niya ginagantihan. Ate, pakabait ka lagi, ate.
Apa.
Andito lang kami ni Papa at ni Mama.
Apa.
I love you. Mahal na mahal ka namin.
Ah, dito. Apa. Mama, may sasabihin ako sa'yo. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin ng bata. At ay, ganun lang po. <laughs> Thank you po.
<laughs> Kay papa mo. Ano si papa? Ano gusto mo sabihin kay papa?
Ah, Papa! Ah, <laughs> hindi ka alam. Ayoko kasi.
Ano, ano?
Eh, hindi, wala akong masasabi kay Papa eh.
Bakit?
Kay Mama lang eh.
Eh, bakit?
Eh, hindi ko kasi alam na, hindi ko kasi, eh, wala pa akong naisip na alam kay Papa eh.
Bakit? Ah, ganon.
Opo.
Pero aalis siya mag-abroad siya, di ba? O, kunyari, pumunta na sa abroad si Papa.
Opo.
Ano gusto mo sabihin pag nagpunta siya sa abroad?
Bye-bye!
<laughs> Babay. Babay lang.
Opo.
Ano bang ano?
Ano ba ang wish mo? Ano ang wish? Ano ang gusto mo? Di ba gusto mo maging teacher? Ano pa? Ano yung gusto mo magkaroon ka?
Wala na po.
Wala na?
Opo.
Mahilig ka bang kumain?
Opo, opo.
Okay. Eh, nung nag-audition ka, marami ba kayo?
Opo.
Marami ba kayo nag-audition ka?
Opo.
O, buti natanggap ka.
<laughs> Opo.
Nung natanggap ka, masaya ka? Sino una mo sinabihan?
Si, ano po, si, ano ba? Ano ba eh? Hindi ko po, ano eh, kasi eh, alam mo eh.
Ah, okay. Si lola mo, natuwa-tuwa.
Opo, Taga Antipo, taga San Mateo po.
Taga saan ka ba? Ah, San Mateo.
Opo.
Okay. Marang runong-runong mo talaga, nakakatuwa. Ano talent mo?
Magsising po.
Mag? Sising.
Sising.
Ano kakantay mo?
Bukas na lang kita mamahalin po.
Okay, sige, okay. Okay, ha? Ito na. Okay, baba na ikaw. Dahan-dahan. Ito na po, si Ella!
Mahirap palang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na puso ay malaya pag magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita, bukas na lang kita, bukas na lang kita mamahalin. Thank you po.
Wow! Ang galing mo kumanta! Ang taas nyo na! Ang galing mo naman!
Ala. Ay.
Ang galing-galing.
Wala nang boses to ah. Ang lamig!
Ang lamig. <laughs>
Ang lamig! Okay.
Wala ba kayong jacket? Wala ba kayong maliit na jacket?
Ah.
Sorry ah, malamig. <laughs> Ayan.
Kasya sa'yo, XL yan ha. XL yan, kasya sa'yo. Okay ha. Okay na.
Opo.
Masaya ka.
Opo.
Ano ba gusto mo hingin?
Ah, yung wala na po. Ay, Plemex!
Ha?
Plemex!
Plemex! <laughs> Ano ba? Para saan yung Plemex? Ah, singer kasi siya. Paano siya ubuhin? Ano ba?
Ah, sa, ano po yung CDL Idol cheesedog.
Ah, CDO, Idol cheesedog. Lahat.
Opo.
Oh, Plemex. Nakita niyo naman. Pag dito na. Oh, okay. Ano pa gusto mo?
Yung ano po, yung, <laughs> hindi ko na masabi.
Ano sabihin mo? Basta lahat ng meron. Wilbon. Gusto mo Wilbon?
Opo.
Okay, lahat ha? Ayan na yan, no? Plemex, Will Cologne. Lahat. May Pau, may Plemex ka for kids. May Wilbon ka. Saka ito yung CD ko. Ayan, oh. Oh, okay?
Willie Revillame.
<laughs>
Hindi ko ito mabubuhat.
Ha?
Hindi ko ito mabubuhat kasi ang dami.
Oo nga. Bibigay ko na muna kay mama mo, ha?